Ipagdasal mo ang panalanging ito kasama ko kung pagod ka nang dalhin ang bigat ng buhay ng mag-isa at gusto mong si Jesus ang manguna. Mahal na Panginoong Jesus, ako'y dumarating sa iyo ngayon, pagod sa pagsisikap na gawin itong lahat ng mag-isa. Ibinibigay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, pamilya, kalusugan, pananalapi, at kinabukasan. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at hugasan mo ako ng malinis. Lumikha sa akin ng isang bagong puso at tulungan akong lumakad sa iyong mga daan. Kunin mo ang gulong ng aking buhay, Panginoon. Akayin mo ako sa tamang landas at patahimikin ang bawat negatibong boses na nagsasabi sa akin na hindi ako magtagumpay. Tulungan mo akong hanapin muna ang iyong kaharian, pagnilayan ang iyong salita, at magtiwala sa iyong mga pangako. Ibalik ang bawat pagkakataong nawala sa akin, at bigyan mo ako ng kasipagan na parangalan ka sa lahat ng aking ginagawa. Pagalingin mo ako sa nakaraang sakit at palayain mo ako sa takot at panghihinayang. Mula ngayon, ipinapahayag ko na ang aking buhay ay umuusad pataas at pasulong sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.